Kamusta mga tol? Problema after problema after problema after problema. Yan ang nangyari sa Dallas Mavericks sa Game 1 sa Finals laban sa Celtics, di ba? Eh paano ba nila pwede masolusyonan yung mga problema na yan para makabawi naman si Pogi sa Game 2? Celtics vs Mavericks Finals Game 2 preview lang to ha. Tirahin natin yan pero bago yan at tsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay, unang-unang problema, eto, no? Tuwing tutulong yung sentro ng Mavericks sa ilalim, eh, Xander Gafford, tingnan niya, oh. Nalilibre palagi yung mga shooter ng sentro ng Celtics sa labas. Kagaya ni Boss Al, ayan, no? Ayan, 4-3, patay ka dyan. It's the same defense naman na ginawa nila sa Timberwolves, diba? Ang pagkakaiba, ayan, no? Si Capri ng Timberwolves, walang tira sa labas, pero Tikbala, kaya shooter sa labas yan, eh. So, delikado yung ginagawa nila, iniiwanan nila yung corner. Si Red Bull White, 4-3, patay ka dyan. At yung Celtics, parang alam talaga nila yung ginagawang depensa ng Mavericks, eh, no? Kaya, kita niyo yung pasa sa corner, kahit nga ako, nakita ko na yan, diba? Sinabi ko pa nga sa preview dati yan eh. Eh mga NBA coaches pa kaya, makikita talaga nila yan. Open na naman si Boss Al for 3, patay ka dyan. So ang tanong natin, meron ba solusyon sa ganyang problema? Eh alam na ng Celtics, yung corner talaga iniiwanan palagi ng Mavericks. Kaya doon nila pinapasa palagi yung bola. Ayan, open na naman, no? Patay na naman. Unang solusyon dyan, syempre, pwede na wag na silang kumuyog sa ilalim, di ba? Para maiwasan nila yung mga kikos ng Celtics. Tulad yan, kinuyog talaga nila eh. O di syempre, pag ganyan, meron talaga malilibre sa labas. Eh na nga, 4-3, patay ka dyan. Ang tanong eh, pwede ba talaga nilang gawin yun, hindi sila kukuyog sa loob? Tulad yan, tingnan nyo, si Papa Lukay na pa-switch, di ba? Nalibre si Red Bull Boy sa corner, 4-3, patay ka dyan. So kaya ba talaga ng Mavericks na mag one-on-one defense sa Celtics? Yung mga walang tutulong eh, at sino eh, no? Tulad yan, kailangan ba talaga tumulong sa Xander Gafford dyan? Pero dahil nandiyan siya, nalibre tuloy sa labas si Boss Al. Ang tingin ko sagot sa tanong na yan mga tol, hindi kaya ng Mavericks sa one-on-one defense lang yung Celtics. Kaya talagang palagi may sumasalubong na ganyan eh. At dahil dyan mga tol, yung corner talaga palagi yung manlibre. Eh, pinasa corner eh, no? Tingnan niya mga tol ha, pag salubong ni Megastar, kinuha naman ni PJ Wash yung nasa ilalim. So yung corner talaga yung nalilibre tuloy palagi eh. So meron pa ba ibang posible na solution dyan? Ayan, tingnan nyo, dali ng pass sa corner, di ba? Tingnan nyo ito si by the way mga tol, ayan no, nag-rotate na siya sa corner nung ipinasa na yung bola sa corner, di ba? Tuloy na yan kapag ganyan eh. Makakatira pa rin talaga yan, alis na siguro kung sino ba yayaman yung nagko-close out, di ba? Eto mga tol, no, ang pwedeng solusyon dyan, kagaya ng ginawa ng Warriors dati laban sa Celtics sa finals din. Eh, kita nyo, tingnan nyo, oh. Kumukuyog din naman palagi yung Warriors sa ilalim kasi maliliit sila eh. Pero kasi, anticipated na kaagad nila yung ipapasa yung bola sa corner. Tingnan nyo, ayan, no. Siyempre, unang step pa lang yan mga tol, ha. Kasi siyempre, kapag ganyan, pwedeng ipasa sa wing yung bola at doon na kailangan makapag-rotate yung Mavericks ngayon. Eto, tulad ditong play na to, tingnan niya, oh, tumulong si Xander Gafford sa ilalim. Dapat hindi pa ipinapasa, nagro-rotate na dapat sa corner si by the way dyan eh. That way, mas mabilis siya makakapag-close out. At kung mag-extra race naman Celtics, ipasa kay Haldi double play dyan. Ayan, si Roger Jr., tingnan niya, ayan, oh, nag-rotate na siya eh, oh. Mas malaki yung magiging chance ng Mavericks na makadepensa kung mapupwersa nila makapag-extra pass pa yung Celtics kaysa tumira sa corner kasi maaga na sila nakakapag-rotate sa corner eh. Dahil nga sabi ko sa inyo, maganda sa corner 3 points yung Celtics eh. Hoy, ano na, like mong hype ka, ka na naman, di ka ba rin nagla-like ha? Teka nga, asan ba yung tambo ko? Mag-like ka na!
Tapos pangalawang problema, 9 assist lang ang Mavericks sa Game 1 mga tol. Bakit kanyo? Eh kasi nga, hindi nga kasi tumutulong yung Celtics sa depensa. Eh tingnan nyo oh, si Papa Luka, 1 assist lang sa buong laro eh, no? Eh kasi nga, wala siya mapasahan eh. Kasi nga, walang help defense na ginagawa yung Celtics sa loob. So imbis na merong option si Papa Luka palagi na ipasok niya yung bola kapag pinagtulungan siya sa loob, walang ganon. Diretso na lang talaga palagi. Eh, nakalip na nga si Pogi. Ay! At tapos yung Celtics, di ba? Nag-switching lang sila palagi sa depensa. So wala rin talaga mapasahan sa roller eh. O kaya pati na nyo, ayan oh, walang tumutulong eh, no? Ang isang problema lang kasi dyan mga tol, now kailangan mong talunin yung Celtics ng 1-on-1, di ba? Ang tanong ay, kaya ba talaga talunin ng Mavericks ang Celtics ng puro isolation plays ang ginagawa nila? Pero tingin ko mga tol, parang napuna na to ni Coach Kidd kasi bandang mga third quarter nung game 1, pati si PJ Wash, ay kita nyo, sumasalaksak ng dire-diretso eh, no? Kasi alam niya nga walang tutulong sa Celtics. So ang tanong ko sa inyo, problema ba talaga yan o advantage dapat niya sa Mavericks yung ganyan depensa ng Celtics? Ang sagot ko dyan mga tol, kaya nga meron superstar margarine, di ba? Tulad ni Papa Luka tsaka ni The Megastar eh. Now eh si Papa Luka, si Boss Al ang bantay eh oh. Eh si Capri nga kinain lang ni Papa Luka pero si Boss Al nahihirapan siya. Kung makikita nyo dyan mga tol, ilang beses kinuha ni Papa Luka si Boss Al sa switch, diba? Hindi drop coverage yung ginagawa nila ha, nag-switching lang si Boss Al ha. Pero ilang beses din, ganyan yung nangyari. Ang ganda ng contest ni Boss Al kay Papa Luka. O kaya pa isa, screen na naman, switch na naman si Boss Al, ayan no. Pero again, well contested na naman, napunta pa nga ni Boss Al si Pogi eh. O ito pa isa, tingnan nyo, switch na naman si Boss Al, diba? Isolation na naman kay Pogi, tinira na nga ako for 3 shoot! Ay, tungkab naman. Hindi yan biro mga tol, sangkatutak ang sinablay ni Papa Luka kay Boss Al. Ayan pa isa, oh, sablay na naman. Ganyan pa talaga kagaling na defender si Boss Al para mapigilan si Papa Luka? Actually, hindi eh, no? Pero ginagawa kasi ng Celtics yan para makaiwas si Boss Al sa drop coverage. Kasi magaling sa drop coverage si Papa Luka, yan contested na naman, no? Ang napansin ko dyan mga tol ha, si Boss Al medyo nakakasunod siya kay Papa Luka kasi puro jumper ang ginagawa ni Papa Luka eh. Hindi niya sinasalaksakan na mabilis si Boss Al. Well, medyo mabagal naman talaga si Pogi mga tol eh. So pwede sigurong ituloy na lang ng Mavericks yung ginagawa nila yan kasi magaling naman talaga si Papa Luka. Baka sa game 2 pumasok na yung mga tira niya. Pero kung ako tatanungin mga tol ha, ang gagawin ko dyan, kaysa kay Papa Luka, si The Megastar ang papahawakin ko ng bola dyan. At tapos, siya rin yung papakuhanin ko ng switch kay Boss Al. Kasi mga tol, eto ha, kung bilis lang ang pag-uusapan, malamang pakainin ng alikabok ni Megastar si Boss Al. Kaya nga nung laban sa Warriors sa Celtics, naalala niyo ba nung finals dati, hirap din talaga si Boss Al kapag si Chicken Curry na yung binabantayan niya. Pero yung naging problema naman ng Mavericks dito, hindi naman maganda din nilaro ni Megastar, no? 6 out of 19 lang sa field goals, mababa eh. O yan, tinan nyo, kahit medyo nakadrop coverage pa nga si Tikbalang, ayan o, nabuta pa nga nyo si Megastar eh. Yan pala yung pagkakaiba mga tol, no? Si Boss Al, nag-switch lang sa depensa. Si Tikbalang naman, parang switch yung ginagawa eh, no? Pero parang medyo nakadrop coverage eh. O yan, tinira na nga ni Papa Luka, shoot! Ay! O yan, tinan nyo, oh, nakadrop coverage si Tikbalang, di ba? Tinira na nga ni Megastar, patay ka dyan. At dyan medyo nakarami ang Mavericks mga tol sa drop coverage si Tikbalang ha. O yan pa isa, oh, patay ka kay Pogi. Pero ibig sabihin yan, kailangan mag-rely ngayon ng Mavericks sa mga outside shots nila. Eh nung game 1 nga, 7 out of 27 lang sila sa 3 points, mababa talaga eh. Pero kahit na, I think marami pa rin talaga sila makukuha ang puntos kapag inatake nila yung drop coverage si Tikbalang eh.
Now, yung pangatlong problema mga tol, dahil nag-switch yung Celtics sa depensa, parang hindi na tuloy nagpe-play yung Mavericks eh, no? Nakontento na lang sila, puro switch tsaka isolation plays na lang ginagawa nila eh. Oo, no, nandiyan naman si Papa Luka tsaka si Megastar. Magaling sa isolation yung mga hype na yan, di ba? Pero tingin nyo ba, matatalo ng Mavericks ang depensa ng Celtics kung puro isolation lang yung ginagawa nila? Kaya ba nila ng ganon? Nawala talaga yung play, eh, no? Nawala yung mga staggered screen, nawala yung Spain pick and roll. Nakontento na sila ng ganyan, puro isolation yung ginagawa nila eh. Kasi tingin nila, advantage na sila kung sakali makakuha nila yung medyo mahihina player sa Celtics sa depensa. Kagaya ni Pritchard Reynoso, di ba? O kaya ito si Doogie Howser MD. Pero tingin ko, it's a trap. Trap lang ng Celtics yan eh. Trap lang ng Celtics yan para hindi makapag-play yung Mavericks, para hindi rin makapag-contribute yung iba nilang players. At dahil doon, mas madali sila makapag-focus sa depensa ng dalawang star marker ng Mavericks. So ang kailangan syempre gawin ng Mavericks, mag-execute sila ng ibang play, hindi puro isolation lang. Huwag sila magpadala sa switching defense na ginagawa ng Celtics para ma-involve naman yung iba pa nilang players sa opensa. Pang-apat na problema mga tol, yung mga open na 3-point shots nila hindi pumapasok talaga eh. Well, hindi naman yung problema kasi nga, mga shooter naman itong mga Mavericks na to eh, no? So siguro minalas lang sila nung game 1. Pero mga tol, no, kung sa mga susunod na laro nila, hindi pa rin pumapasok yung mga open na 3 points shots nila, nakaw, problema na talaga yung ganon. Kung tama ang bilang ko mga tol, ito ha, wala yung open na 3 points shots nila na hindi nila naipasok, ang dami eh, no? Kaya nga yung Mavericks sa 3 points sa game 1 ha, 7 out of 27 lang, ang baba talaga eh. Eh talaga malabo silang manalo sa Celtics kung ganyan kababa yung 3 points shots nila, lalo-lalo sa mga open 3 points. Tapos pang limang problema mga tol, eto eh oh. Ginawang 6 man ng Celtics si Tikbalang tapos nasa high post palagi. Ang ganda ng ginawa ng Celtics mga tol eh no. Nung ginawa nila kasi 6 man si Tikbalang, nakakasabay niya yung bench players ng Mavericks eh, lugi eh. At tapos ang ginawa pa nila, sa high post nila palagi pinapapwesto si Tikbalang. Eh medyo maliliit yung players ng Mavericks, tinitirahan lang sa mid-range basta-basta eh no. So ang tanong, meron ba solusyon sa ganyan kay Tikbalang? Eh siguro, huwag ka pumayag na mapasok siya sa depensa o kaya di kita mo na lang todo-todo talaga si Tikbalang sa high post, no? Para mapilitan talaga siya sumalaksak na lang. Kasi kapag dyan sa high post talagang advantage siya dyan eh, maliit yung bantay niyan eh. Hindi ka naman pwede mag-double team niya kasi madaling pumasok dyan sa high post eh, no? So ang gawin mo na lang, i-contest mo na lang talaga siya ng maganda dyan. At tapos mga tol, ito napansin ko pang-anim na problema to eh. Yung sunod-sunod ginawa ng Celtics, inatake nila palagi si Papa Luka sa switch, no? Sunod-sunod talaga yun eh. Yan yung sinasabi ko sa preview na dapat ginagawa ng Timberwolves pero hindi talaga nila to ginawa eh. Naging effective naman yung plano na yan sa Celtics noong game 1. So ang tanong na naman, meron ba solusyon sa ganyan? Meron syempre. Ang solusyon dyan, kailangan dumipensa ni Pogi kagaya ng ginawa niyang depensa laban sa Timberwolves. Ang galing nga niya dumipensa sa last game doon eh. Pero nung game 1 na finals, wala kakwenta-kwenta ang depensa ni Pogi eh, no? At doon palagi nagsisimula ang problema ng Mavericks kapag naiwanan na siya sa depensa. Kasi kahit mag-rotate pa sa depensa, tingnan nyo, ayan, no? Ang tamad-tamad talaga ni Pogi. Hindi pwedeng ganyan, Pogi. Hindi porket Pogi ka, hindi ka na didepensa. Gusto mo break na lang tayo, dumipensa ka!
So ayun mga tol, no, depensa tsaka opensa, bagsak talaga pareho Mavericks sa game 1. Kailangan talaga nila mag-adjust ng todo-todo kasi kung gano'n na naman ilalaro nila, alam na alam talaga Celtics yung gagawin nila eh, no? Kung saan merong advantage yung Celtics at kung paano atakihin yung depensa ng Mavericks. Ang tanong eh, meron pa bang chance na manalo ang Mavericks? Oo naman! Magaling naman kasi si Coach Kidd sa mga adjustments. Pero syempre, kailangan lock in talaga lahat ng players sa laro, di ba? Hindi pwedeng merong isang tatamad-tamad sa depensa kagaya ng ginagawa ni Papa Luka ng game 1. Poging-pogi nga, tamad-tamad yung depensa. Ano, break na lang tayo. Gusto mo, break na tayo. Okay na panghimagas, maglagay, mga hater ni Papa Luka.